Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Timog Luzon, ang Flores de Mayo ay hindi lang isang banal na selebrasyon. Ito rin ay isang gabi ng kagandahan, liwanag at saya. Tuwing Mayo, nagsusuot ng magagandang bestida ang mga dalagang sagala habang naglalakad sa prosesyon kasama ang kanilang mga konsorte. Ngunit sa baryong San Roque, may isang lihim na hindi alam ng mga taga-ibang bayan. Hindi lahat ng sagala ay tao. At sa gabing ito, isang bisita mula sa Maynila ang makakatuklas ng madilim na katotohanan. Si Andrea, isang manunulat ng kultura at tradisyon, ay nagpunta sa San Roque upang idokumento ang kanilang Flores de Mayo. Mahilig siya sa mga kakaibang kwento ng mga probinsya. Kaya nang marinig niya ang tungkol sa sagala na hindi kumukurap at hindi humihinga, napagpasyahan niyang puntahan ito mismo. Pagdating niya sa baryo, agad niyang napansin ang kakaibang aura ng lugar. Masyadong tahimik at kahit maraming tao, may pakiramdam na parang may nakatitig sa kanya mula sa madilim na sulok. Lumapit siya kay Aling Lumeng, isang matandang tindera ng kakanin, at tinanong tungkol sa sagala. "Naku iha," bulong ni Aling Lumeng. "Tama bang napadpad ka rito? Hindi mo ba alam na may ibang nilalang ang lumalahok sa sagala namin?" Napakunot noo si Andrea. "Ano pong ibig niyong sabihin?" Pero bago pa makasagot si Aling Lumeng, tumunog na ang kampana ng simbahan. Hudyat ng pagsisimula ng prosesyon ng sagala.
Isa-isa nang lumabas ang mga sagala mula sa lumang kumbento. Suot ang kanilang mga garang bestida. Kumikinang sa ilaw ng mga parol. Napakaganda ng mga ito, lalo na ang reyna ng prosesyon, si Lucia. Mahaba ang kanyang itim na buhok. Malaporselana ang balat at mapupula ang labi. Parang hindi ito tao sa sobrang ganda. Ngunit napansin ni Andrea ang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Habang naglalakad si Lucia sa ilalim ng maliwanag na buwan, wala itong anino. Nanlamig ang kanyang pakiramdam. Imposible yun. Lumingon siya kay Aling Luming, na ngayon ay nagdadasal ng pabulong. Umalis ka na rito, iha. Hindi sila tulad natin, anang matanda at nanginginig ang boses. Hindi napigilan ni Andrea ang sarili. Sinundan niya ang sagala hanggang sa makarating ito sa may kakahuyan, kung saan tila nagtatapos ang prosesyon. Doon niya napansin ang isa pang nakakatakot na bagay. Isa-isang nawawala ang mga sagala. Sa bawat hakbang papunta sa madilim na bahagi ng gubat, unti-unting naglalaho ang kanilang katawan, parang usok na tinatangay ng hangin. At si Lucia, ang pinakamagandang sagala, ay ngayon ay nakatayo sa harap niya. Hindi ka taga rito, malamig ang tinig nito. Bakit ka narito? Nanginginig ang katawan ni Andrea, pero pinilit niyang hindi magpakita ng takot. Gusto ko lang malaman ang totoo. Ngumiti si Lucia at dahan-dahan niyang inilabas ang kanyang mahabang kuko. Mas matulis pa sa punyal. Kung ganon, bulong nito, sasama ka na sa amin. Bago pa makatakbo si Andrea, biglang sumulpot mula sa dilim ang mga taga-baryo. Hawak ang mga krus, bawang at buntot pagi. Ngayon na, sigaw ni Aling Luming. Ibinato ng isang lalaki ang bote ng banal na tubig kay Lucia.
Napasigaw ito sa hapdi. Ang kanyang balat ay nagsimulang magkabitak-bitak. Lumabas ang tunay niyang anyo, isang aswang. Isa-isa ring nagbago ang anyo ng ibang sagala. Ang kanilang mga magagandang mukha ay naging maitim na balat. May matatalas na pangil at naglalagablab na mata. Hindi niyo kami matatalo, ang sigaw ng isa. Pero huli na. Sunod-sunod na hampas ng buntot pagi at buhos ng banal na tubig ang tumapos sa kanila. Isa-isang nasunog ang kanilang katawan sa liwanag ng mga krus, hanggang sa wala nang natira kundi abo. Kinabukasan, nagising si Andrea sa bahay ni Aling Lumeng. May benda sa kanyang braso. Tapos na po ba? Ang tanong niya. Malungkot nang ngumiti ang matanda. Sa ngayon, oo. Pero taon-taon may bumabalik. Hindi natin alam kung sino ang susunod na sagala. Dahang-dahang tumayo si Andrea at tumingin sa bintana. Sa labas, ang baryo ay tila bumalik na sa normal. Ngunit sa dulo ng kalsada, sa ilalim ng lilim ng isang punong kahoy, may isang babaeng nakaputing bestida. Mahaba ang buhok at mapupula ang labi. Nakangiti ito sa kanya at wala itong anino. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.